Naiintindihan niyo ba ang pakiramdam ng ganap na pagtagumpay? Iyong tipong, pagkatapos mong halos mawala ang lahat dahil sa paninira ng iba, bumangon ka, mas matatag, at nakita mong bumagsak ang nagtaksil sa iyo sa sarili niyang patibong. Iyon mismo ang naramdaman ko nang makita ko ang mga mata ni Bianca, puno ng takot, pagkapahiya, at lubos na pagsisisi. Ang dati niyang mapanlinlang na ngiti ay napalitan ng panginginig ng labi, at alam kong natupad ang hiling ko para sa hustisya. Ang lahat ng paghihirap at paninira niya sa akin ay parang alikabok na tinangay ng hangin sa isang iglap. Sa loob ng comfort room, sa isang hindi sinasadyang pagkakataon, nakuha ko ang sandata ko laban sa kanya. Hindi niya lang alam ni-record ko ang bawat salitang lumabas sa bibig niya habang nagyayabang siya sa kanyang pagtataksil. At iyon ang nagpabagsak sa kanya. Ako si Maya, at sa edad na 25, pakiramdam ko ay nasa rurok ako ng aking propesyonal na buhay sa isang sikat na marketing firm. Bilang isang babaeng biniyayaan hindi lang ng talento, kundi pati na rin ang itsura, mula sa aking mahabang itim na buhok, sa mga matang tila may sariling kinang, hanggang sa aking matangkad at balingkinitang pangangatawan, madalas akong mapansin. Pero higit sa lahat, ang aking husay at dedikasyon sa pagbuo ng mga innovative na kampanya ang nagdadala sa akin sa rurok. Ang buhay ko noon ay parang isang perpektong puzzle na unti-unting nabubuo. Mayroon akong supportive na pamilya, mga kaibigang maaasahan, at isang trabahong minamahal ko. Sa aming kumpanya, kilala ako bilang masipag, maparaan, at laging may bagong ideya. Si Mr. Ramirez, ang aming boss, ay laging nagtitiwala sa aking kakayahan at madalas akong sabihan na malayo ang mararating ko. At tama nga siya, nasa bingit ako ng isang malaking promotion. Isang promotion na matagal ko nang pinapangarap na pakiramdam ko ay makukuha ko na sa wakas. Ito ang magiging crowning glory ng lahat ng paghihirap at pagpupuyat ko. Ang tanging kailangan ko lang ay ang mapagtagumpayan ang isang huling presentasyon para sa pinakamalaking kliyente ng kumpanya. Ramdam ko ang kaba, pero higit sa lahat, ang pananabik. Ang pakiramdam na unti-unti nang nagkakatotoo ang lahat ng aking pinapangarap ay napakasarap. Pero sa bawat perpektong larawan, mayroon palang itinatagong anino. At ang anino ko ay may pangalang Bianca. Si Bianca ay isa sa aking mga katrabaho, at sa unang tingin, tila kami magkasundo. Maganda rin siya, ngunit sa paraang mas matalim at mas mapanlinlang ang dating. Mayroon siyang ngiting hindi umaabot sa kanyang mga mata, at madalas akong nakakaramdam ng kakaibang kaba sa tuwing siya ang nakakasalamuha ko. Sa simula, akala ko ay normal lang ang kanyang pagiging kompetitibo. Sinasabihan niya ako ng mga komento tulad ng, "Ang ganda mo, Maya, kaya siguro madali kang kausapin ng mga kliyente. Kami, kailangan pa naming magpakahirap sa facts and figures." Sa simula, nginingitian ko lang siya.
Akala ko ay sadyang direkta lang siyang magsalita. Pero unti-unti, nagsimula akong makapansin ng mga kakaibang bagay. Maliit lang sa simula, halos hindi kapansin-pansin. Minsan, nawawala ang aking mga sticky notes na may importanteng paalala sa aking lamesa. O kaya naman, may biglang bumabagsak na kape malapit sa aking laptop, buti na lang at hindi natamaan. Minsan din, napapansin kong may kaunting pagbabago sa font o spacing ng aking mga draft presentation slides, na parang may nagbukas at nag-save nito nang hindi ko nalalaman. Ibinabalewala ko ang mga ito. Siguro pagod lang ako, sabi ko sa sarili ko. O kaya, nalimutan ko lang kung saan ko nilagay. Hindi ko pinaghinalaan ang sinuman, lalo na si Bianca. Wala naman akong dahilan para isipin na may masama siyang balak. Pero may kung anong maliit na tinig sa aking isip ang nagsasabi na mayroong kakaiba. Isang maliit na tinig na sinubukan kong baliwaliwain hanggang sa lumala ang lahat. Ang mga maliliit na aberya ay naging mas malaking problema at hindi na ito masasabing nagkataon lamang. Isang linggo bago ang aking presentasyon, napansin kong biglang nagkaroon ng mali sa financial data na inilagay ko sa isang slide. Isang buong serye ng numerong nagtutugma sana sa aming projections ay biglang nagkabaligtad na para bang sinadya. Kailangan kong mag-pull ng all-nighter para lang itama ang error na iyon. Hindi na ako nagduda. At alam kong si Bianca ang nasa likod nito. Naaalala ko pa ang mapanukso niyang tingin habang tinatanong niya ako kung bakit ako namumutla. "Okay ka lang ba, Maya? Parang pagod na pagod ka ah," ang sabi niya, na para bang nag-aalala, pero may bahid ng panunuya ang boses niya. Ang pinakamalala ay nang bigla na lang nagkaproblema ang projector sa meeting room tuwing ako ang magre-rehearse. Palagi akong tinutulungan ng IT department, pero tila ba may sumpa ang projector kapag ako ang gagamit. Laging naroon si Bianca, na nagbibigay ng mga payo na tila ba nakuha niya lang sa mga office gossip. "Baka kailangan mo nang mag-double check palagi, Maya. Ang daming nagkakamali ngayon," ang sabi niya na may pekeng pag-aalala sa boses. Ang mga tingin niya sa akin ay tila ba may binabasa sa aking isip. Ramdam ko ang kanyang inggit. Alam kong gusto niya ang promotion na para sa akin, pero hindi ko inakala na gagawin niya ang anumang bagay para lang makuha iyon. Nagsimula akong maging maingat. Nag-iingat ako sa aking mga file, laging inilalagay sa nakalock na drawer. Hindi ko na iniiwan ang aking laptop ng walang bantay. Pero kahit anong pag-iingat ko, parang may isang hakbang pa rin siya sa akin. Nagiging palaisipan ang bawat araw. Sino ang gumagawa nito? At bakit? Nagising ako isang gabi na ang utak ko ay nagtatrabaho ng husto, sinusubukang alamin kung sino ang salarin. Ang pagdududa na ito ay kumakain sa akin at hindi na ako mapakali.
Dumating ang mga huling araw bago ang presentasyon at lalong lumala ang sitwasyon. Isang umaga, habang papunta ako sa office, nakita ko si Bianca na kausap ang isang kaibigan mula sa ibang departamento. Nang makita niya ako, bigla silang tumahimik at nagkatinginan. Narinig ko pa ang kaibigan niya na bumulong, "Akala ko ba wala siyang alam?" Humigpit ang kapit ko sa aking bag, talagang may ginagawa siya sa likod ko. Kung dati may duda pa ako, ngayon ay sigurado na ako. Ang pinakamatindi ay nang buksan ko ang aking presentation file kinabukasan. Puro errors. Ang lahat ng links ay patay, ang mga video ay hindi nagpe-play, at ang bawat slide ay nagpakita ng T-corrupted file message. Nanlamig ako. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. 3 araw na lang bago ang D-Day at halos walang silbi ang aking presentation. Hindi na ito aksidente. Ito ay sinadya. Si Bianca lang ang may ganitong motibo at pagkakataon. Alam niya kung gaano kahalaga ang presentasyong ito sa akin. Doon ko napagtanto na hindi lang ito inggit, ito ay isang seryosong pagtatangka na sirain ang aking karera. Naramdaman ko ang matinding galit at pagkabigo. Buong gabi akong nagtrabaho, halos hindi na ako nakatulog. Tinanggal ko ang lahat ng errors, binuo ko ulit ang mga slides. Hindi ko hahayaan na sirain niya ang pinaghirapan ko. Pero sa gitna ng pagkabaliw ko, nagkaroon ako ng isang ideya. Kung patuloy niya akong sisirain, kailangan kong maging handa. Kailangan kong magkaroon ng ebidensya. Kinuha ko ang lumang voice recorder ng kapatid ko, isang maliit na device na halos kasing laki lang ng flash drive, at ipinasok ko ito sa aking bag. Hindi ko alam kung kailan o paano ko ito magagamit, pero gusto kong maging handa. Kung totoo ang kutob ko, balang araw, gagamitin ko ito laban sa kanya. Ang pagiging handa ang tanging paraan para makatulog ako ng payapa, kahit paano. Dumating ang araw ng presentasyon. Ang tiyan ko ay puno ng kaba, pero handa ako. Buong gabi akong nag-review at sigurado akong kabisado ko na ang lahat ng detalye. Nakaayos ako, suot ang aking paboritong business attire, at naramdaman ko ang kumpiyansa na dumadaloy sa aking mga ugat. Maganda ang aking pakiramdam. Naglakad ako papunta sa meeting room, dala-dala ang aking bag at ang aking mga printed notes. Ang mga notes na iyon ang aking kaligtasan. Bawat detalye, bawat estadistika, bawat punto ay nakasulat doon in case magkaaberya sa projector. Pagdating ko sa aking upuan, ipinatong ko ang aking bag sa tabi ko. Bago pa man ako makapag-umpisa, kinuha ko ang aking mga notes mula sa bag. At doon ko nakita. Basang-basa ang mga notes ko. Hindi lang basta-basa, parang sinadya itong ibuhos sa tubig. Tinitigan ko ang aking mga kamay na nakahawak sa mga basang papel. Nanlamig ako. Walang duda, sinadya ito. Isang huling pagtatangka para mapigilan ako. Naramdaman ko ang pagkapanik. Paano ako magpe-present ng walang notes?
Halos hindi ko na marirecover ang sarili ko. Naramdaman ko ang tingin ni Bianca mula sa kabilang lamesa. May mapanuksong ngiti sa kanyang labi. Iyon na. Siya nga. Sa galit at pagkagulat, naglakad ako palabas ng conference room, humihinga ng malalim. Kailangan kong mag-compose. Kailangan kong mag-isip. Pumasok ako sa pinakamalapit na comfort room at doon ako napasandal sa pader, nanginginig. Huminga ako ng malalim, pinipilit pakalmahin ang sarili. "Maya, kaya mo to," sabi ko sa sarili ko. Naalala ko ang voice recorder sa aking bag, isang maliit na pag-asa. Kinapa ko ito at siniguradong nakarecord. Lumipas ang ilang minuto habang pinapakalma ko ang aking sarili. Bigla kong narinig ang boses ni Bianca mula sa kabilang stall. Naka-on ang gripo, tila naghugas ng kamay. Siguro ay mag-isa lang siya, kaya hindi siya nag-iingat sa kanyang mga sinasabi. Pero ang sumunod na narinig ko ang nagpatindig ng balahibo ko. Te! Success! Kitang-kita ko ang mukha ni Maya kanina. Basang-basa ang mga notes niya, haha. Ang gaga. Buti nga sa kanya. Akala niya siguro na sa ganda niya ay makukuha na niya ang lahat. Tanga! Ngayon, ako na ang susunod na ipipresent at wala siyang laban. Sa akin ang promotion na iyan. Nanlaki ang mga mata ko. Ang mga luha na kanina'y pilit kong pinipigilan ay tuluyan ng bumagsak, pero hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa galit at sa isang matinding pakiramdam ng hustisya. Hawak ko ang ebidensya. Huminga ako ng malalim, pinunasan ang luha at pilit na kinalma ang sarili. Lalabas ako, magpe-present kahit wala akong notes, at pagkatapos pagkatapos ay babalik ako at haharapin ko siya. Hindi ako susuko. Ang aking presentasyon, sa kabila ng lahat, ay nagawa ko. Medyo sablay, pero napanindigan ko. Nakita ko ang pagkabigo sa mukha ni Mr. Ramirez at nanghina ako. Alam kong nasira ang pagkakataon ko para sa promotion. Pero hindi pa tapos ang laban. Pagkatapos ng presentasyon, sa loob ng conference room, habang nagliligpit pa ang lahat, lumapit ako kay Bianca. Diretsahan ko siyang tinitigan sa mata. "Bianca," sabi ko, mahinahon ang aking boses, pero may matalas na tingin sa aking mga mata. "Gusto mo bang marinig kung gaano ka kahusay magplano ng pagsira sa buhay ng ibang tao?" Nanlaki ang mga mata niya. Nagsimulang mag-iba ang kulay ng kanyang mukha. Nagsimula siyang manginig. Lumapit din si Mr. Ramirez, marahil ay narinig ang tensyon sa aming pag-uusap.
Tinaas ko ang aking telepono at pinindot ang play button. Narinig ang boses ni Bianca, malakas, malinaw at may bahid ng pagmamalaki. Oo, te. Success! Kitang-kita ko ang mukha ni Maya kanina. Basang-basa ang mga notes niya, haha. Ang gaga. Buti nga sa kanya. Akala niya siguro na sa ganda niya ay makukuha na niya ang lahat. Tanga! Ngayon, ako na ang susunod na ipipresent at wala siyang laban. Sa akin ang promotion na iyan. Habang naririnig ang kanyang boses, unti-unting nawawala ang kulay sa mukha ni Bianca. Nagsimula siyang manginig. Pinilit niyang agawin ang aking telepono pero mabilis akong nakaiwas. "Hindi totoo yan," sigaw niya, halos maiyak. "Edit yan. Gawa-gawa lang yan ni Maya para siraan ako." Pero huli na ang lahat. Ang iba naming kasamahan na nasa loob pa ng silid ay napatingin sa amin. Narinig din nila ang recording. Nakita ko ang mukha ni Mr. Ramirez, nanginginig sa galit. Hindi na niya pinatapos ang pagpapaliwanag ni Bianca. "Bianca," mariin niyang sabi, na para bang hindi siya makapaniwala sa narinig niya, "sa opisina ko. Ngayon na." Sumunod si Bianca, namumutla, habang nanginginig ang mga kamay. Narinig ko ang kanyang mga paliwanag, ang kanyang mga pagsusumamo, pero alam kong wala na siyang magagawa. Hindi nagtagal, nakita ko siyang lumabas ng opisina ni Mr. Ramirez, bitbit ang kanyang kahon ng mga personal na gamit. Walang imik siyang dumaan sa akin, hindi man lang ako tinitingnan. Mukha siyang talunan. Ang dating mapanuksong ngiti ay napalitan ng mapait na pagkabigo. Maraming nakakita sa kanyang pag-alis at alam kong kumalat agad ang balita. Hustisya. Iyon ang naramdaman ko. Isang matinding, nakakabingi at lubos na nakakabusog na hustisya. Kinabukasan, binigyan ako ni Mr. Ramirez ng isa pang pagkakataon para mag-present. Sa pagkakataong ito, walang aberya. Buong-buo ang aking tiwala sa sarili at sa wakas, nagawa ko ang aking presentasyon ng walang kaproble-problema. Nakuha ko ang promotion. Ang posisyong pinaghirapan ko ay sa akin na. Natuto ako ng isang napakahalagang aral. Hindi sapat na maging magaling at masipag. Kailangan mo ring maging matalino at handa sa mga taong may masamang balak. Hindi ko na hahayaan na may sinuman pa ang manabotahe sa akin. Ang kagandahan ko ay hindi lamang panlabas, kundi pati na rin ang lakas ng aking loob at ang kakayahan kong lumaban para sa aking sarili. Ngayon, mas tahimik na ang buhay ko sa opisina. Wala nang paninira, wala nang pasimpleng pagtataksil. Patuloy akong nagtatrabaho, mas matalino, mas malakas, at mas handa sa anumang hamon. At sa tuwing maaalala ko ang mukha ni Bianca, napapangiti ako. Ang karma ay totoo. At kung minsan, ito ay nasa anyo ng isang voice recorder.